Hello mga kabaro, ito naman tayo sa panibagong videos para sa part two. Oops, mukhang nakalimutan ko mag-C R ah.
Oh! Ang pangalawa nating paglalakbay mga kabaro Marino. Bago ang lahat, pupunta na tayo sa main event namin.
Oh, di ba? Nagulat kayo sa main event namin. Parang disco lang. Pero hindi yan kasi kami ay nagpa-practice para
Life is a winding road,
Sa pangangaruling.
no telling where it goes.
Dito kami nagsama-sama para lang magkakapatid ang mga kadete dito.
Driving through days and nights, won't stop for traffic lights.
Lahat ay nagko-cooperate, lahat ay nagkakaintindihan.
I really wanna know, really wanna know
Meron pa kaming kasamang A B na makulit at mabait na yun naman.
if I
Oh, tingnan nyo, oh. Parang papuluin, oh. Oh, oh.
where the road goes.
Oy, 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 ang galing.
At yan naman si Oiler sa engine.
If I'm falling down, I will keep on searching for my highs.
At ayan na, nagsisimula na kami mangaroling.
You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high, even if the sky is falling down. Jumping from cliffs so high,
Makikita natin kung paano ang lahat ng kadete nagkakaisa sa pagkanta at sa pagsayaw.
trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I, I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes.
At hindi rin yan. May mabait rin kaming steward at masipag pa.
Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high, even if the sky is falling down.
At hanggang dito na lang nagtatapos ang part two.
Even if the sky is falling
Kita-kita naman tayo sa part three sa pangangaroling namin.
the sky is falling down. Uh, mm. Even if the sky is falling down.